Ang prophecy tungkol sa dragon na may pitong ulo at ang babaeng nadaramtan ng araw. Marami ang hindi ito naintindihan o nauunawaan. Ipaunawa po namin ito upang inyo po na maintindihan. Una, mababasa ito sa dulo ng Biblia na inyo po na binabasa. Pangalawa, ang karugtong po at koneksyon ng Revelation ay ang Genesis. Tayo na po at magsimula sa ating topic. Ang dragon ay ibinagsak dito sa lupa, sila po ay ang mga fallen angels. Wala naman na ibang ibinagsak ang Aba Yahawa dito sa lupa, kundi ang mga suwail na anghel at si Lucifer. Pagkatapos sinasabi na ang dragon ay may pitong ulo. Ang pitong ulo po ay ang pitong hari. Ang pitong hari na ito ay nangangahulugan na naging tao. Maari din na mangahulugan ito bilang pitong burol o mga bansa. Ang pitong burol na ito ay nangangahulugan sa Biblia ng pitong kaharian o bansa. Tanong, ano ang bumubuo sa mga kaharian o mga bansa? Hindi po ba ay mga tao? Pansinin niyo po na mula sa pagiging heavenly angels ay naging mga tao at mga hari sa pitong mga burol o mga bansang ito. Na naging mga kaharian at estado o nation, na naging mga lahi o nagkaroon ng mga lahi. Hindi po namin inimbento ang talatang ito. Ito po ay nasa Biblia mismo. Amin lamang po itong ipinapaunawa sa inyo. Tuloy po tayo sa ating topic. Ngayon, hindi po ito naiintindihan kung paano mag-interact sa tao ang mga fallen angels na ito. Kagaya sa mga naganap kina Adama at Hawa or Adan at Eva sa Genesis. Hindi rin naiintindihan ng nagbabasa ng Biblia kung ano ang ginawa ng mga anghel na ito sa pinakaunang tao bago pa sina Adama at Hawa. Ngayon po ay paunahan na namin kayo. Hindi namin sinasabi na ang human being ay produksyon ng evolution. At hindi ang evolution ang pinagmulan ng tao, panlilinlang o doktrina, upang mailayo ang kaisipan ng mga tao sa Biblia at upang baliwalain ang creation ng dakilang alahayam. Practice analysis po tayo. Kunwari ay may binabasa ka na, libro. Binabasa mo ang chapter 1 at chapter 2. Sa unang chapter ay ganito ang kwento. May isang bata na isinilang sa panahon kasaganahan. Lahat ng kakailanganin niya sa paglaki ay naroroon na, at ang mga pagkain, maging ang kapaligiran ay luntian at napakaganda noong isilang ang bata. Iyan ang kwento sa chapter 1 ng libro. Ngayon dumako naman tayo sa chapter 2 na iyong binabasa. Isang bata naman ang isinilang sa panahong tagtuyot. Namamatay ang mga halaman at puno sa paligid.
Tuyot at nabibitak ang lupa dahil walang ulan na dumarating. Sa panahong ito, isinilang ang bata. Matapos maisilang ay naghanap ang mga magulang ng lugar upang mabuhay ang bata. Dito ay tinaniman nila ng mga halaman at puno na namumunga. Doon lumaki ang bata. At ito naman, ang nilalaman sa kwento ng Chapter 2. Tanong, ang bata ba na ipinanganak sa Chapter 1 at Chapter 2 ay magkatulad o magkaiba sila? Kung ang sagot mo ay magkatulad sila, aba, ay balikan mo ang video na ito sa simula, at unawaing mabuti ang nilalaman ng Chapter 1 at Chapter 2. Ang sagot sa tanong ay magkaiba sila. Dahil ang context ay hindi maaring magkaparehong sabay na lunsyan at tagtuyot ang panahon. Sa mga nakakaintindi ng ating lohikal na analohiya sa ating kwento. Huwag mo lamang hahayaang guluhin ang isipan mo ng mga pagsigaw-sigaw ng mga doktrinang nakapagparalisa sa wastong pag-iisip. Magising nawa ang inyong diwa sa aming mga inilalahad sa video na ito upang masumpungan ang katotohanan. Abangan niyo po ang mga susunod na upload video ukol sa Torah and Covenant at maging sa mga kasaysayan. Maraming salamat po sa panonood. Be blessed, Shalom.